Morning, Lexi and Roba. Magandang araw sa inyong lahat. Napakaganda ng araw ngayon. At ayan, nagpaluto po tayo kay Jenny ng mga bonggang-bonggang putahe na babaunin natin. Babaunin saan? Nako, meron po tayong mukbangan sa tabi ng ilog o tabi ng dagat, bahala na. Basta sa tabi-tabi. <laughs> Ginagawa ni Jenny ay are. Kasi nakita ko ito sa YouTube. Sabi ko gawin natin, Jenny. Nagawa na ito ni Jenny kahapon. Pero maliliit. Sabi ko yung mismo nakita ko na malalaki, yun ang ating gawin. And then nagpalaga rin ako ng mga gulay. Ayan yung talong na bilog. Ay, dito si Cesar pala. Oh. <laughs> Kadarating mo ka lang? Kanina pa? Kadarating mo lang ngayon? Kapapasok mo lang?
Kani-kanina.
Ah, ayan. So itong talong na ganitong bilog ay kinakain natin sa Thailand ng hilaw. Hindi ko lang alam kung pareho sila ng variety. Pero yung nandun sa Thailand, malutong. Parang bayabas. Kinakain namin ng hilaw. Oo, maniwala kahit hindi. Ayan na. So meron na tayo dito ampalaya. Gusto ko talaga yan. Okra at talong. Meron pa puso ng saging. Naku, hindi pwede si uh, Joseph nag-message sa akin. Tapos kahapon naman, bago pa nag-message si Joseph kanina, kasi si Joseph talaga inaasahan ko kasama ko, si Sandra, alangan pa kasi nag, yung kanyang kandidata ay nag, may, mo, may motorcade ngayon. Si Prima, yung isa kong kinausap kahapon, hindi rin siya kung makakasama. So, yun. Di, ang kalalabasan nito, mag-isa tayo. Ano ba yan? Ay, ang dami kong pinaluto. Bahala na. Eh, anong gagawin natin? <laughs> Eh, so kung walang kasama, eh di lilimasin natin lahat yun. Anyway, baka, baka doon na lang tayo pumunta sa lugar ni na Dexter. Kasi gusto ko rin kumusta, kumustahin yung misis niya dahil sasali nga, di, di ba, sa Ginang. Ginang Beauty Contest. Parang gandang Ginang Contest. O, say. Okay, so ito na mga pagkain natin. Ang mahalaga may pagkain na madali lang kasama, okay? At saka kahit tayo lang, basta diretso tayo.
Hindi na kami kumuha ng cottage. Doon na lang kami. Ayun oh. Nag-set up na lang kami doon ng table. <laughs> Aray ko. Set up, set up ang peg. <laughs> Yun! Ang alam ko yun ang second la- large, second longest bridge ng buong lalawigan. Yun, ang haba nun. Punta tayo doon mamaya. Ayan, tubig! Ayan na! Ayan na, init na! <laughs> Thank you, Lord! Ayan oh.
Huwag na ibig sabihin eh.
Yung mga tubig na yan, koriwa, walang movement.
Oh. Ay,
Yun, ay hindi dumiretso din eh, ano? Hindi dumiretso din eh.
eh, dead end yan.
Dead end.
Rekudo kung tawagin.
Ha?
Rekudo kung tawagin nila.
Rekudo? Yun, ganda rin. Maligo tayo doon maya-maya.
Ah, dito, baka di ka nga makalangoy dito eh. Lalim yan, oh.
Ang lalim niyan. Gusto ko may agos-agos na gayon.
Dito ka.
Akala mo naman marunong ako lumangoy. Kapal ng mukha. Ay, okay. So, manghihintayin natin. Diyos ko, mag-aalas dos na. Kain na na! Okay, go!
Oh, meron tayong puso.
Okay?
Ampalaya na may okra.
Ang pala na may okra.
Talbos ng kamote.
Talbos ng tumalbos.
Tapos ito po yung ating uh, tokwa na merong pasabaw na punong-puno ng ano tawag doon,
Tokwa.
Tapos ito yung pugita.
sauce. Ating pugita.
Pusit.
<laughs> Hindi, meron tayong itlog na pula.
Wow, may bagoong.
Bahala na kayo.
Yummy.
Merong bagoong.
Tapos, meron tayong talong.
And ay, talong.
Nilagang talong. And kamatis.
And meron tayong kamatis.
Hmm.
Yan. So okay na yan.
Oh. Okay na yan.
Sarang! Okay, hello po sa inyong lahat. Diyos ko, matutuloy din ang ating mukbang by the river.
Hmm.
Okay, so lalangoy tayo mamaya. At ang ganda, wala masyadong tao at hindi pa siya masyadong tinatadtad ng mga turista. So parang talagang virgin na virgin kasing virgin. Mm. <laughs> Kasing sikip, masikip pa siya. Tagalin natin, hindi tayo, hindi tayo ito. Hindi tayo nakailang may sombrero. Okay, so napakagandang balita, di ba? Meron na kayong pasilip kanina na meron tayong mga kasama. So kasama natin si Dex.
Oh, anong balita dyan, ha?
Yan. At kasama naman niya, siyempre, ang kanyang misis.
Oh.
Ha? Na mamaya pararampahin natin kasi lalaban siya.
Oh.
Okay? And Toto, ayan. Ito yung kapatid ni Dexter. Yan po mga kami si Jericho Rosales. O, di ba?
Mm.
At saka ang ating driver ngayon, si Cesar. Ayan, Cesar Parini.
Mm.
Okay. Wari ang init, ano. Meron na ako ng shades, tutoy.
Mm.
<laughs> Kaya nyo lang, mainit.
Mm.
Okay. Tara na! Kainan na!
Kain na tayo.
Parang kulang tayo sa kanin.
Dito ka na papa, oh.
Nakalimutan natin kanin.
Sige, plato.
Sabagay ako naman, konti lang ang kanin ko.
Ay, tat ano dito?
Konti lang naman kami kumain ng kanin.
Hmm.
Okay, mukbangan. Ano kayo?
Ano ba? May kutsara.
Kutsara natin, oh, para sa bagoya. Para meron tayo din ng ano, silver, silver spoon.
Silver spoon.
Silver spoon.
Serving spoon?
Ah, kaya nga silver na nga nasabi, silver spoon. At saka sa bagoong.
Mm.
Ayun, ang dami. Okay, sige, let's go!
Okay, bira.
Magkato.
Ako gusto ko yung ulo. Maanghang ba 'to?
Nag.
Kuya.
Imagine niya.
Tokwa. Anong lasa na rin tokwa?
Kumain na ako eh. Wala kalamigan to eh.
Kumain ka. Saka diyan. Ito, request ko talaga.
Puso. Masarap din yan sa kare-kare.
Oo. Masarap.
Gusto ko yung talong. Inaraw-araw na talong.
Mistake, di kakain.
Ako hindi ko nakain yun yung gano'n.
Bakit nga ba hindi kinakain?
Nakakain nun ay ano laang, chicken nuggets. Burger, tsaka yung burgers.
Mukbang sa initan.
Sarap yung ano?
Ang init ko. Ang kutis ko. Ang arte.
Oh, sarap to.
Ang palaya. Diyos ko, sa healthy tayo. Ito na pala din.
Ang sarap na bagoong.
Ala, tumindi ng init ng araw.
Ano yan? Ginisa pa yan?
Hmm. Natin tokwa. Napanood ko sa YouTube eh.
Ang tokwa?
Sabi ko masarap oh.
Kulang lang sa asin.
Oo.
Tabang.
Kung dapat nadala ko yung asin.
Baka maalat.
Oo nga, ayop ka. <coughs>
Kulang sa asin ito.
Balik ka din eh.
Dapat binudbura pa ng kaunti pare.
Ampalaya.
Maliligo ako, samahan niyo ako ha. Sarap ng gulay.
Hindi ka mga gusto nilingling eh.
Hmm?
Ito siya rin.
Ano ka? Ano ko nila?
Andun ba din sa bahay? Ano ako na yun? Na ano na magkikilos. Malapit ng mga anak.
Malapit na ba? Ano schedule?
Ngayong March.
Ah, meron, meron.
Putol-putulin mo, baka magtura pang sa lahat yan.
Kaya nga.
Putulin!
Bakit ang talbos ng kamote hindi nyo ginagalaw?
Maanghang. Tikim din tayo, syempre.
Panalo rin to kuha mo ah.
Hmm, ganda na.
Kaya lang, kulang sa asin. Ang sarap ng pusit.
Sarap ang luto ng pusit. Sa mga takot sa ampalaya, promise, hindi siya mapait. Kaunti lang, syempre, konti.
Swimming pool nga gagawin dito. Ha? Swimming pool. Para aagusan yan.
Huwag na mag-pool, nature, tapos talaga ng swimming pool. Yung ilog na lang sana, ano?
Hindi, ilog pa din siya.
Ilog pa din ang madadaanan ng tubig yan.
Paano?
Hmm. Sabi niyo ano.
Hmm. Sarap. Kailang ano kung tokwa eh.
Makunat ang pusit.
Makunat nga.
Na-overcook.
Ha?
Na-overcook. Hindi rin niluluto ng sagad.
Overcook nga. Natigas ano?
Hindi ko na malayan.
Ha?
Hindi ko na namalayan yung kunat. <laughs> Siguro this week, ngayon ako nagkanin.
At saka isang tanghalian pala. Hindi ko na talaga hinahanap sa gabi.
Kanin?
Hindi na. Hindi kagaya dati na lagi ko sinasabi, ako kahit konting kanin talaga hindi ako pwede nang walang kanin kahit kaperanggot.
Hindi na.
Hindi kaya pala.
Pero pinalitan nga lang yan ng ice cream.
Hmm, may graham sa bahay.
Doon din.
Ay! May graham daw. Walang kanin pero lakas ice cream. Saka sa <laughs>
Wala nga kanin. Pinalitan naman ng ice cream.
Huwag mo na akong sirain sa media. <laughs> Ah. Doon tao tumabiro din. Ano mga kaibigan? Ah, ah. <laughs> Ang sarap yan, ha? Ang sarap. Ang sarap po ng tokwa. Sa isang araw gagawa tayo, kuha na natin ng camera. Ako mismo yung gagawa, sinasabi ko sa inyo. Kaya may gisa-gisa lang yung ano eh, yung pinaka ano, pinakasabaw. Pagkaprito ng ano, ng tokwa.
Ano yan? Hindi yan pangako.
Ay, hindi naman.
<laughs>
Anghang?
Parang ayoko na magkanin.
Yung
Gulay ako. Magtinis ang kamatis tayo. Para healthy talaga. Sarap.
Ah, ah, puta na. Sobrang busog.
Hindi ko nakain na rin.
Hindi nga nakain yan.
Hindi na kain ng kanin kanilang anak.
Nakain-kanin.
Anak kain na yun? Wow.
Pili lang ang ulam.
Anong ulam?
Hotdog.
Yun lang.
Tapos, breading ng chicken. Ano pa ba yun? Chicken nuggets, burger steak, yun lang.
Taray. Okay. Pahinga muna kami. Kakantsawa ko si Sherilyn na lumakad ng konti.
Ligo.
Kaya magliligo ako.
Hoy, busog na busog ako. Wait lang. <laughs>
Let's go! Madilim. Bakit nga ba kayo?
Kaya madilim ang mata mo.
Ha?
Panilaw yan.
Ito na ko po.
Diba?
Ayo. <laughs>
Oh, sabi sa'yo. <laughs> Sabi sa'yo.
Sabi ko, ba't ang dilim?
Panilaw yan.
Sabi ni Dexter, yun daw palang shades ko. Okay! So nagpapagal si Kumare, kakantsawan natin mamaya na lumakad doon, ano? Nakalimutan kong padala ng heels eh. Ilan ba kayo magkakalaban?
Nine. Dati eleven, nag-back out yung dalawa.
Wow!
Kahit doon sa bahay mo na pala, are, pagkahatid. May hits doon sa bahay.
Saan ka? Ayun. O, mamaya. Ibig ko sabihin ay... Ibig ko sabihin ay...
Pati yung damit niya, hindi maano.
Number one ka na.
Yes.
Kung sa totoo lang, parang man din ano, parang hindi maganda number one.
No, mas maganda
Maganda.
Ah, gusto mo yon?
yun.
Ah, gusto mo rin number one?
Maganda number one. Mas gusto ko rin yun.
Magsiset ka kagad ng standard.
Oo.
Kumbaga kailangan, kaya lang challenging pag number one ka kasi kailangan pagpasok na pagpasok mo pa lang, kailangan ibongga ka kagad.
Ah, ito si Kumare, isa na ito sa pageant na dati.
Fabulous.
Ayan, sumali na rin yan before. Anong iyong estratehiya? Okay, Miss Rolion, anong estratehiya mo para makuha ang corona?
<laughs> Wa, wala naman masyado ba, basta ano lang. Ah, ilalabas ko lang yung tunay na ako.
Wow, talaga naman be yourself ang peg.
Genuine. Yes, be yourself.
Sino tuturo ng pasarela?
Confident. Me lang.
Wow! At saka mga anak mo, syempre. Tutulungan ka. Mga beauty queen ng anak mo eh. Ah, isa lang pala, no? Isa lang pala. Sabi mo, matagal ka maligo.
Ay, pangit ang init ng tubig.
Oh, ang daming dahilan. <laughs> Nadapa kaya.
Mainit.
Kita namin nadapa ka eh.
Pala yung one minute.
Daming dahilan. So, hindi na tayo liligo. Tama-tama yung dahilan tayo. Hindi na tayo liligo kasi wala nang kasama eh. Ngayon po, mamaya natin titingnan si Cheryl dito sa kanila para may heels. Pahinga lang po kami tapos pupunta tayo ron sa mahabang tulay. Yun po ang pangalawa sa pinakamahabang tulay sa buong lalawigan. Kaya, syempre kasama kayo.
Aba, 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 aba! Ay nako! Hoy! Kanina pa kayo magbayad na ng inyong pwesto?
Eh, nagbayad na kami doon sa Ali, oh. Ang sabi ng Ali, siya yung na- kumukuha ng ano, ng payments.
At ba't kayo nagbayad sa iba? Ako! Ang may-ari dito.
Yes. Tuwan-tuwa, Mister
Yeah.